Binisita ni Interior Secretary Jonvic Remulla ang Pasay City Jail Huwebes ng umaga kaugnay sa posibilidad na maaari itong maging piitan ng mga ilan sa mga sangkot sa mga maanumalyang flood control projects sa bansa.
Para <clears throat> iklaro po ang procedure ng Ombudsman at ng B J M P. Basta salary grade, salary grade twenty-six and below ay R T C sila malalagay. Hindi po sa Sandiganbayan ng kanilang trial. Dahil doon, ang hinuhulaan lang, ito ay hula lang naman, eh, baka dito sa Pasay gawa ang trial nila. Baka. Pag dito po nilagay ang salary grade twenty-six below, sabihin mga district engineer, ay dito po ang kanilang trial, uh, venue at dito rin ang kanilang incarceration during trial.
At kung sakali na makulong sa Pasay City Jail ang ilang personalidad na sangkot sa D P W H scandal, tiniyak ni Remulla na hindi mabibigyan ng mga ito ng V I P treatment gaano mang kataas ang estado nila sa buhay.
No V I P treatment. Walang air, uh, ang kwarto lang nito ang air condition dito, pero uh, I gave strict instructions na <clears throat> bawal maglagay ng sino mang uh, inmate dito sa loob ng warden's office. So doon sila sa common room.
Ang tinukoy ni Remulla ay ang tanging air condition na kwarto sa piitan ay ang warden's office. Hanggang isandaan na detenido lamang ang kapasidad ng Pasay City Jail, ngunit sa ngayon ay halos pitong daang detenido ang nagsisiksikan sa mga selda. Tiniyak naman ni Pasay City Jail Warden Jail Superintendent Alberto Tapiro Junior na mayroong pang mga selda na maaring magamit para sa mga darating na detenido.
Nakahanda naman po kami. Uh, actually, mas mataas pa po dati ang bilang ng Pasay City Jail. Umabot po kami ng one thousand two hundred. Eh, kinaya naman po namin. Maayos naman po yung aming pangangalaga sa mga P D L.
Ipinaalala din ni Tapiro kung sino-sino lamang ang maaaring makadalaw sa loob ng City Jail.
Uh, yung immediate family lang ang pwede.
Lawyers.
Tapos may oras lang po, ah, immediate family, lawyers, doctors, at saka pare ang pwede. And then may time lang din po na pwede silang dumalaw.
Kung noon ay naging opsyon ng P N P Custodial Center sa Camp Crame para sa mga V I P o high-value detainees, sinabi ni Remulla na hindi na uubra ang detention facility sa kampo ng pambansang pulisya.
Ibahin na yun dahil gagawa kami ng bagong building sa lugar na yun eh. Um, gagawa kami ng uh, bagong P N P headquarters, naka-allot ng two point seven billion yata uh, para maumpisahan na. So, for, due for condemnation na ang lugar na yun.
So definitely, sir, wala nang, wala na sa option yun yung P N P custodial.
Wala nang La Catedral.
Wala nang pwedeng uh, mamamahagi ng buhay mayaman sa loob ng, ng kulungan. Kasi dati ako personal ko nakita yan, kung paano mo sila doon sa custodial center. Eh, hindi na ako papayag ng ganyan ngayon. But the law is the law.
May ilan din anya na makukulong sa Quezon City Jail dahil mas malapit naman ito sa Sandiganbayan kung mauuwi sa paglilitis ang mga isasampang kaso. Ayon pa kay Remulla, sa kanyang personal na pagtataya, humigit kumulang dalawang daan ang idinadawit sa mga bilyong-bilyong pisong halaga ng ghost o substandard infrastructure projects at depende ito sa kanilang salary grade. Tinanong din ng kalihim kung sa City Jail din makukulong ang mga nadadawit na kilalang personalidad. Anya, ang ombudsman ang magdidesisyon nito.
Congressman, senator, ko D E, contractor, uh, C O A, yung mga nag-certify ng nag-certify ng ghost projects na complete. Kung below salary grade twenty-seven, eh, dito sila. Pero kung above, sa D N sila. So, lahat yun kasama eh. Lahat yun kasama sa may indict.
Sir, how about yung former congressman, yung nag-resign?
Ah, uh, malamang kasama rin yun. Oo.
Dito.
Dito.
Basta, kas ah, hindi. Salary grade twenty-seven kasi yun eh.
Pero,
So,
Hindi kung dati, sir.
dati sir, former na siya.
Kung, kung former official.
Kung hindi na po incumbent, sir.
ay, hindi. Siguro ang ano lang, uh, ombudsman ang tanong nyo kung paano ang treatment nila. Sa,
Diin lamang din ni Remulla, nais nilang ipakita sa sambayanan na magiging pantay ang gagawing pagtrato ng gobyerno sa mga sangkot.
siguro din namin. The most important part is that makita at na ang trato sa kanila na nagpayaman ay pareho lang sa mahihirap na gusto lang tumawid sa mga araw-araw. So, uh, there has to be a limit here and ito na yun. This is it. Ito ang landing spot nila.
Samantala, inaasahan na sa safe houses naman ilalagay ang mga sangkot sa mga anomalya na sasailalim sa Witness Protection Program ng Department of Justice.